What's up everyone? It's me, Steffie, and salamat kay Papa dahil sinundo niya kami para makarating kami sa school. So medyo may mga tubig pa nga talaga rito at may mga area talaga na baha pa. So ito yung before. <laughs> Makikita nyo naman na grabe, unexpected to. Nagkaroon ng tilapia sa loob ng <laughs> classroom ko.
Wow!
Ay nako, hindi ko alam kung paano nakatalon yung mga tilapia papunta ng classroom ko. Ay, yung classroom ko nasa third floor. Natakot ata sa baha, tumalon. Ayun, so linis-linis tayo muna tayo at this moment. Kaya naghanap na tayo ng mga katuwang. Linis-linis muna, walis-walis. At actually nangamoy talaga na <laughs> parang palengke yung classroom ko dahil sa mga isdang pakalat-kalat. Ayan, nanghingi na nga ako ng tulong sa mga utility namin. So super thankful ako at andyan sila. So ayan, si Ate Juby tinulungan para mawala yung lansa ng classroom ko, nalinis yung room. So actually sobrang hirap pero salamat sa mga tulong ng mga nandyan sa paligid. So thank you Lord.